So isang magandang araw po sa inyo lahat. Ako po ay uh, buong pagkukumbaba na humingi ng paumanhin at pasensya sa lahat po ng mamamayan na naapektuhan o naging biktima ng mga iilang mamamayan namin na nanggulo noong panahon po namin kapistahan ng June twenty-four, two thousand twenty-four, noong panahon ng aming basaan. Ako po'y humingi ng paumanhin at pasensya kung kayo po ay naapektuhan, binasa po ng alanganing paraan, uh, sinaktan o pinilit mabasa, kung binuksan po ang inyong mga sasakyan, o kung uh, kayo man ay uh, uh, hinila o uh, pinilit na palabasin ang sasakyan o di kaya pinasok ang inyong mga sasakyan para basain po kayo. Ako po ay humingi ng paumanhin at pasensya sa mga nangyaring iyan nung panahon ng aming kapistahan. Alam niyo po, hindi ako papayag na ang imahe at reputasyon ng lungsod ng San Juan at ng aming kapistahan ay masira ng dahil sa ilang mamamayan na nanggulo. At sisiguraduhin ko na ang lahat niyan ay makasuhan ng nararapat ng mga kaso base sa aming mga ordinansa at ganoon din base sa Revised Penal Code upang sila po ay matuto ng leksyon dahil sinisira nila ang imahe at reputasyon ng lungsod ng San Juan at ng kapistahan ni San Juan Bautista. Kaya sisiguraduhin namin mananagot sila at nagsimula na po ang prosesong yan. Una po ay pinapasubmit ko na po sa akin ang lahat ng mga photos at videos na umiikot po sa internet. Hawak na ho namin yan. Kung meron pa hong ibang mga videos at photos na hindi kami natatanggap, hinihikayat ko po ang uh, lahat na merong photos at videos, lalong-lalo na po yung mga naging biktima ng mga nanggugulong ito. Hinihikayat ko po kayo na pumunta sa aking tanggapan. Tutulungan namin kayo mag-file ng mga kaso dito po sa ating uh, prosecutor's office hanggat umabot ito sa mga korte ng San Juan, hanggat kayo ay makulong. Talagang tutulungan namin kayo, no? Hanggat makulong ang mga taong ito. Ito po ay isang proseso na gagawin natin at magsisimula po yan sa pamamagitan ng mga photos at videos dahil yan po ang uh, magsisilbing paraan upang malaman natin sino ba ang mga taong ito. At uh, ang katotohanan po niyan, nandito po ang ating mga barangay captains, inatasan ko na rin po sila sa pamamagitan ng ating A B C President, Councilor Herbert Chua, ang uh, Pangulo po ng ating Association of Barangay Captains ng San Juan, upang i-identify sino ba ang mga mamamayang ito na nanggulo uh, nung panahon ng kapistahan, sapagkat sila po ay kakasuhan natin.